Maligayang pagdating sa kids plot dot com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Mahaba. Noong nakaraan sa isang maliit na nayon, may nakatirang isang batang babae na nagngangalang Mei Ling at ang kanyang ama, si Li Wei. Isang araw, habang ginalugad ang kakahuyan malapit sa kanilang tahanan, napadpad sila sa isang misteryosong parol na nakatago sa isang kakahuyan ng magagandang bulaklak ng lotus. Habang pinupulot ni Mei Ling ang parol, bigla itong nagbuga ng malambot, kaakit-akit na ningning. Mula sa loob ng parol, lumitaw ang isang maliit na Lotus Fairy. Nagpakilala siya bilang Linhua at ipinaliwanag na siya ay isang tagapag-alaga ng mga sinaunang Chinese fairy tale. Si Linhua ay naghihintay para sa isang taong malinis ang puso, tulad ni Mei Ling, upang matuklasan ang mahiwagang parol. Ipinaalam ni Linhua kay Mei Ling at Li Wei tungkol sa ipinagbabawal na kuwento na maaari lamang malutas sa pamamagitan ng isang mystical na paglalakbay. Upang simulan ang paghahanap na ito, dapat silang humingi ng patnubay ng matalinong matandang pagong, na kilala sa kanyang karunungan at mahabang buhay. Tuwang-tuwa, si Mei Ling at ang kanyang ama ay nagsimula sa kanilang pakikipagsapalaran. Pagkatapos ng matagal at delikado paglalakbay, sa wakas ay narating nina Mei Ling at Li Wei ang tirahan ng matandang pagong. Napatingin ang pagong sa kanyang kristal na bola at nagsiwalat ng isang propesya upang mahanap ang mahiwagang balahibo ng phoenix na nakatago ng malalim sa loob ng Celestial Mountain. Sa pamamagitan ng balahibo, matututuhan nila ang kwentong alam lamang ng mga sinaunang tao. Mga Diyos. Determinado na alisan ng takip ang ipinagbabawal na kuwento, si Mei Ling at ang kanyang ama ay nagsimulang umakyat sa mapanlinlang na dalisdis ng Celestial Mountain. Labanan ang malupit na panahon at mapanganib na mga hadlang, sila umasa sa kanilang tiyaga at pagmamahal sa isa at hashtag tatlumpu't siyam, T isa upang maabot ang rurok. Habang nakarating ang dalawa sa summit, nakatagpo sila ng isang pilyong unggoy. Ipinaalam sa kanila ng tusong nilalang na hawak niya ang susi sa paghahanap ng mahiwagang balahibo ng phoenix. Ngunit una, kailangan nilang lutasin ang bugtong na ipinakita niya. Sa pamamagitan ng kanilang karunungan at pagtutulungan ng magkakasama, nalutas nina Mei Ling at Li Wei ang bugtong, na nakuha ang unggoy. Magtiwala. Dinala sila ng malikot na unggoy sa isang tagong kuweba kung saan nakatago ang mahiwagang balahibo ng phoenix. Ligtas. Sa labis na pagpipitagan, binunot ni Mei Ling ang balahibo, na nagdulot ng pagdagsa ng enerhiya.
Hinatid sila pabalik sa kanilang nayon. Sina Mei Ling, Li Wei, at Linhua ay nagtipon sa palibot ng parol. Ngayon ay naglalaman ng mystical phoenix feather. Habang sinindihan nila ang parol, nagsimula itong magpakita ng matingkad mga eksena, na inilalantad ang ipinagbabawal na fairy tale ng sinaunang China. Si Mei Ling ay nabighani sa kwento. Pinahahalagahan ang mahiwagang sandaling ito na ibinahagi sa kanyang mga mahal sa buhay. Gamit ang kwento unveiled at ang kanilang paghahanap. Kumpleto, nangako si Linhua kina Mei Ling at Li Wei na mananatili ang parol sa kanilang pamilya. Mga susunod na henerasyon. Ito ay patuloy na maakit at magbigay ng inspirasyon sa mga bata, na ipinapasa ang karunungan at kagandahan ng Chinese fairy tale. Wakas.